Happy birthday, Winwyn!
Happy birthday! Happy birthday, Winwyn! Happy birthday!
Happy, happy birthday! Happy birthday! Grabe yung performance niyo.
Siyempre, kasama rin natin ang napaka-supportive na pamilya ni Winwyn, ang kanyang mga kapatid Vandolph Quizon and V J Marquez. At siyempre, ang pinagmana ni Winwyn, Mister Joey Marquez and Miss Alma Moreno.
Yes. Good afternoon po. Welcome to Sunday All Stars. Winwyn, we're so happy for you na kompleto ang pamilya mo today. Ayan na sila. It's a family affair. Yes, Miss Alma and Sir Joey.
Hello?
Ayan. Cake. Gusto po namin malaman, ano po yung birthday wish niyo for Winwyn?
Ah, unang-una, nagpapasalamat kami. Anak, nakuha mo yung mga tinuro ko sa'yo. Happy birthday, anak. Ah.
Sana, yung health lang ni Winwyn, wag niyang pabayaan. Yun lang ang, ang wish ko sa kanya dahil sobrang workaholic. Pag sumayaw, walang pahinga.
Yes.
Kaya, yun lang. At saka yung career niya sana lalo pang umangat. And happy, happy birthday, V J.
Yes, kayo.
Um, ako naman para uh, wish ko kay ate na sana na magkalaman pa siya. Kasi parang buto na lang siya. Um, ate, I love you. Siyempre, alam mo yan. Yun lang.
Ako naman as her kuya, I only wish na to be more successful in life. Love you, Winwyn.
Ako, God bless you always. Tapos, more projects to come.
O pare, ikaw naman, ano masasabi mo?
Sali ba ako? Ano, um, Win, uh, happy birthday. Lumaki kang napakaganda. At uh, napaka-sexy. At uh, pagbutihin mo ang iyong ginagawa dahil marami nagmamahal sa'yo. At uh, nandito lang ako. I love you.
And Win, on your special day, meron ka bang mga gustong pasalamatan?
Yes, syempre, si Vance, Wendell, hi Wendell. Um, Dental Focus, si Ate Karen, Shu Uemura, Shimian Manila, Vanity Bar, Gold's Gym, La Bolsa, Centropel, Amazing Playground, at syempre ang Kambal Serena family ko. Salamat po sa pagpanood niyo ron at syempre Sunday All Stars family, kayo po ang unang nagtiwala sa akin. Salamat. Tita Jeline, I love you. Thank you, thank you sa lahat. Syempre si Jonas ng Mercator, thank you po talaga. Chris Rihanna ng makeup ko and J P Dizon stylist ko. Thank you, thank you Sunday All Stars. Thank you po talaga.
Awin, eh, blow mo muna.
Thank you, Mom. Thank you, my family. Love you.
Blow mo muna.
There. Thank you, thank you.
Imagine, oh, para kay Winwyn ho, buong buo ho kami. Dito po kami nagkita ng tatay niya po.
Oh, holding hands.
<laughs> Oo nga!
Holding hands.
Dito lang yan!
Baka may
And,
Napa, alam mo, napansin ko, kanina kapatingin ang tingin sa akin eh.
special words naman po.
Para,
ayun!
Ang bango.
para, para sa'yo to, Win. I love you, Win.
Alright.